Financial literacy ay ay pag-aaral ng mga kasanayan sa tamang paggastos, pag-iimpok at pagpapalago ng ating mga kinikita upang umasenso at saka para sa may matatag na kinabukasan. In short, ang financial literacy ay ang tamang paggamit ng pera para sa maayos na kinabukasan.
Ang simpleng account na ito ay hindi lamang para sa kaginhawahan, kundi isang mahalagang hakbang para turuan ang ating mga kabataan kung paano mag-ipon ng maaga at higit sa lahat, kung paano gamitin ang pera ng responsable. Inialay namin ito bilang gabay tungo sa mas matalinong pagpapasya, lalo na sa pagdating ng pamamahala ng mga tulong pinansyal na pinagkakaloob sa inyo ng ating mahal na lalawigan. Sa ating mga scholars, naway maging inspirasyon ito para sa inyo upang maabot ninyo ang inyong mga pangarap.